Much po.
Morning guys.
Oh, yan.
And
Mga KABUSINESS, ah, nandito na po kami. <laughs> Bira.
para po sa mga kababayan po natin. At uh, salamat kuya, no?
Yung Opo.
Salamat KABUSINESS sa pagmamahal mo sa mga kababayan natin. Uh, bahala na po si God sa inyo.
Opo. Thank you. Thank you so much. Go! Bira! Good morning po mga KABUSINESS. Magandang araw sa atin lahat. For today's vlog po mga KABUSINESS, uh, pabiyahe tayo papuntang uh, Pampanga. Ayun. Imimit natin yung isang iniidolo natin, sikat na vlogger na si Kuya TechRAM. Ayun. Yes mga KABUSINESS, TechRAM po. So magpapaabot tayo ng suporta doon sa mga pagkakawang gawa po niya. Magdodonasyon tayo ng sewing machine para doon sa kung sino yung mapili po niya na ano, mabigyan ng tulong mga KABUSINESS. At saka kasama natin siyempre si Estong. <laughs> Ayan si Estong, where na you? Yun o.
Good morning mga KABUSINESS.
Uy.
First time na bibira.
<laughs>
So, samahan natin si Idol KABUSINESS. Samahan niyo po kami.
Ataw sa pormahan ah, walang wala ah.
Yes, siyempre.
<laughs> Saan galing yung ano mo?
Laban. Sa, po, sa barkada ko din po. Kasi nung nagtitinda ako, ito ang gamit ko. Kaysa yung sombrero na normal, mas malamig kasi ito.
Oo. Oo.
Tsaka maraming naya, ano, na anong customer.
Oh. Bagay sa'yo para kang Vietcong. <laughs>
Apo.
So yun mga KABUSINESS ha, paalis na tayo. Ah, kita-kita tayo ron. Ah, tingnan natin kung ano yung mga magiging ganap mga KABUSINESS. Alright, go! So this is the first time na si KABUSINESS meets KaTechRAM. Yun. Alright, tara na natin. Yan mga KABUSINESS, ah, dumaan lang kami ni Estong dito kasi ah, may nakita kami. Bilihan ng hito mga KABUSINESS. Ito. Hello kuya. <laughs> Pabili, magkano kilo kuya?
one twenty lang.
one twenty. Pabili ako ng ilang kilo?
Sampo, labing lima. Dalawa.
Ah, mga tatlong kilo lang kuya. Pasalubong natin. Ah, pagluluto na rin natin pagka nabigyan tayo ng pagkakataon mamaya, paalam tayo kung pwede natin paglutuan. Si Estong yung bibira.
Okay.
Ano luto gagawin natin?
Ihaw at saka binagoongan.
Ihaw tsaka binagoongan yon. Sige. Di tayo mapapahiya.
Naman, siyempre. Alam mo na tayo, pagdating sa pagluluto ng ganyang ano, special.
<laughs> Yun oh.
One, two, three. Opo. Ah, Sir TechRAM, thank you so much po.
Morning guys.
Oh, yun.
And
Mga KABUSINESS, ah, nandito na po kami. So magbababa lang po tayo ng ating pasalubong para kay KaTechRAM.
oh, para po sa mga kababayan po natin. At uh, salamat kuya, no?
Yung Opo.
Salamat KABUSINESS sa pagmamahal mo sa mga kababayan natin.
Opo.
Uh, bahala na po si God sa inyo.
Thank you. Thank you so much. Eh, malaking impluwensya po ni Sir TechRAM sa atin sa pagbablog ng may mga natutulungan po na mga kababayan natin na higit na nangangailangan po.
Apo.
So, ayun, ah, ibababa lang po namin yung sewing machine. Kami nang bahala.
Apo. Sige, ano po? Dito na.
Sir Jun, thank you. <laughs>
Wait lang, hintayin mo natin dito guys. Gusto...
Ayun, wait lang po. So ayun mga KABUSINESS, ano, ah, patalastas muna tayo sandali mga KABUSINESS. Ah, muli po, kami po ay dealer ng lahat ng klase ng mga sewing machine. Brand new, slightly used, second hand, meron po tayo niya mga KABUSINESS. Alright, so doon po sa mga inquiries, uh, pakivisit na lang po yung Facebook page po namin, Sogo Trading. Uh, maraming salamat po mga KABUSINESS. Alright, tuloy na panunood. Bira! Woohoo! So ito mga KABUSINESS yung ating ano, ay, uh, pwedeng magamit po yan pangkambuhayan, paggawa ng mga basahan, paggawa ng mga kortina, doon sa,
Tao kaya pagbubuhat natin.
kahit kami dalawa lang, kaya na po siguro.
Kasi minsan nagbibigay kami talaga ng pambili ng mga ganyan. Kasi minsan
Opo. Napapanood ko po sa mga vlog, maraming beneficiary.
iniiling Uy, parang yung pagbibigyan eh.
Ha?
<laughs> Wala akong masabi.
Lalay lang, ano? Kaya thank you, ha.
Kabisnes.
<laughs> Thank you.
Pinapanood din kita. Chef, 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 Chef A Vlog.
Oh, anong si Kabeli? Ah, Chef A, oo. Napanood kita kay ano?
Sila mamo. Kasa, kasama ko last two weeks sila mamo.
Oo, oo.
Sila Archie. Nagulat mo ako nakita kita rin.
Oo.
Na, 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 nag-sponsor kami dito.
Mismo ah. Grabe!
Gulat ako eh.
Di, palakpakan naman, oh!
Ang ganda!
Ang ganda niya.
Grabe! Pangmalakasan to!
Mm. Kaya nga sabi ko,
<laughs>
Grabe!
Oh, thank you, thank you KABUSINESS.
swerte nung mapagbibigyan.
Opo.
Eh, no?
Ka business, tip. Ka business.
Sino kaya yung unang mabibigyan?
Kaya, Marlon.
Sir, Sir Tech,
Ano?
Grabe!
Hmm.
ano po, ah, kung pahintulutan nyo, kahit mga once a month, makapag ano tayo
Opo.
Ay!
ng isang brand new na high-speed sewing machine.
Grabe.
Para doon sa mga kababayan natin na tinutulungan nyo po.
Thank you, no, kinikilabutan ako. Grabe talaga.
Grabe, grabe.
Pinawisan ako ng oo.
Ibe-bless pa ni Lord yan, yung business nyo.
Oo.
Promise.
Thank you so much po.
At ay po-promote natin yan dahil syempre, uh,
Maraming salamat.
Hmm.
on the other, on the other hand, uh, kapag na-promote natin, di ba?
Sabihin lang mamaya.
So, yung mga gusto pong umorder, ayan, high
Grabe, high speed.
High speed.
speed.
High speed sewing machine. Parang hirap sewing machine, parang ano
Paano ba yung pronunciation ng tito?
<laughs> Ah, sewing machine,
Ayun,
Ah,
yes.
sewing.
sewing.
So, so tama
Uh, sewing machine.
Da ah, dapat maarte yung dil yung ano,
nga yun, sabi ko, so, sewing machine. Oh.
<laughs> Opo.
sewing machine.
Kuya Tek, ano po, magagamit po nila pang hanap buhay din, pangkabuhayan, panggawa
Mm. Mm.
Pangbasahan.
ng basahan, mga
Oo.
Oo. Oo.
kortina, kahit nasa bahay lang sila, may additional na income.
Yung mga basahang yun sa paano,
Hmm.
Thank you
yung,
Yes po.
KABUSINESS, salamat talaga, salamat po.
yung makakapal na ano, kayang-kaya yon.
Yung pagmamahal po niyo sa mga kababayan natin, bahala na po si God sa inyo.
At saka Tatay Ram, kapag ito iaabot mo, i-coordinate din natin kay KABUSINESS para yung mga technicalities.
Kasi oo.
Yes, please.
Ah, pwede rin, pwede kung pwede sila na magturo eh, 'no?
Yes, please po. Yes,
Oo, pwede.
Kung may
Pwede
yes, please po.
o
Opo.
kung ano, i-coordinate mo if ano, at least ma- ma-content mo rin siya.
mm. Hmm.
Yes po.
Oo.
So parang in collaboration with Tatay Ram yung
Yes.
Ah, pu pwede din siya ano.
gagawin mo. So, ayun, partner ka namin doon sa matutulungan natin.
Thank you so much, boss. <laughs> Thank you, Sir Jun.
Oo, sige, ano ka ba, tulong-tulong tayo dito para sa kababayan natin to eh.
<laughs> Thank you, thank you so much. Opo. Oo.
Pwede 'no? Yung pag-operate ituturo niya,
Tama. Yes.
Oo.
para malaman oo nga ang galing, galing mo Tech Jun, oo.
Mm-hmm. Yeah.
Oo.
So Oo, salamat po sa pagmamahal sa mga kababayan natin.
Basta keep in touch doon sa ano.
Alam niyo ba, pagka ito naabot natin, kung may limang anak po yun at tatlong anak, oh, tatlong anak na po yung matutulungan natin.
Oo.
Tama.
Mm. Isang pamilya po.
Yes, opo.
Tama.
Salamat po, salamat, salamat.
Ang kagandahan po kasi nito, ah, yung mga kaTechRam, tawag nito, kahit nasa bahay lang po sila, lalo na yung bahay nanay, ah, hindi na, lalo na sa panahon ngayon, nasa pandemic tayo, mahirap maghanap ng trabaho.
Mm. Hmm, hmm. Oo. Tama.
Yes.
Hmm.
So, pagka may sewing machine ka, ah, magtahi ka ng mga kortina, punda, ng
Hmm.
Pwede.
unan, tapos pwede mo nang ilako sa mga
Hmm.
Yun ang malupit.
kapitbahay. Oo, kikita sila.
Oo.
The same time, nasa bahay, naasikaso yung mga, mga anak, ganyan.
Mm. Salamat po
Grabe, grabe.
Thank you so much po.
talaga, salamat, salamat po. Arigatou, arigatou.
<laughs> Arigato.
Baka hindi pa ho kayo kumain? Kain na po kayo.
Kain po kayo.
Ah, Idol TechRam, ang totoo, may binili kaming hito.
Hmm.
O, isama natin. Tapos
Ah, sama na
Kasi
kumain tayo.
natin 'no, sige po.
iihaw. Sa, kasi nanood
Ay.
Ah.
ka, nung pabiyahe kami papunta rito, nanood
Oo.
Hindi.
kami nung live.
Sakto. Collaborate mo yung mga kabeli. Sila
Oh.
Oo.
yung nag-ano ng food.
<laughs>
<laughs> Ay, ganon?
Oo, i-vlog mo na rin.
Oo.
Oo, sige.
Para sama-sama tayo dito.
Ano?
Hmm.
Sige po.
Oo, di ba?
Oh, ano?
Sige, sige.
Sige, kunin mo na.
Okey.
Oo.
So, grabe to. Palakpakan naman ulit dyan.
Palakpakan.
Salamat, salamat po.
Oo.
Sa Diyos ang kapurihan, sa Panginoon Diyos ang kapurihan po.
So,
Tama.
Tito, ano, ganito, uh, message ka lang sa mga kaTechRAM at sa mga KABUSINESS na nanonood ngayon.
Oo.
Hmm.
Ah, mga kaTechRAM, mga KABUSINESS, ah, maraming maraming salamat po mga kaTechRAM kasi binigyan tayo ulit ng pagkakataon. Meron tayong panibagong naging kaibigan.
Hmm.
Ang totoo, isa sa inspirasyon natin sa ginawa nating pagpili ng ganong klase ng content, yung mga pagtulong sa mga kababayan po natin.
Hmm.
Wow.
Ah, Idol TechRAM nandito po. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap nyo po.
Hmm.
Ah, tatanawin namin ito malaking utang na loob.
Basta ganyan pong pagtulong, naku po, lumuluksa pa ho yung puso ko.
Yes. Tama.
Oo.
Oh, sasalubungin ko pa ho kayo kung saan ho kayo ano.
<laughs> Grabe, Tate Ram, itong araw na to, no? Ang dami mga blessing talagang, grabe.
Hmm. Oo, grabe, grabe.
So,
Ang sarap lang din kasi sa pakiramdam pagka yung nakakatulong tayo sa kapwa natin.
Hmm.
yun.
Tama po.
Sobrang sarap.
Hmm.
Hindi man tayo mayaman, pero alam kasi natin merong higit na nangangailangan pa kaysa sa
Hmm.
Tama.
atin.
Tsaka kuya, KABUSINESS, wala nga po yan sa lakit laki't liit.
Po.
Ang importante po yung gustong ipaabot ng ating
Yes, opo.
Yung puso.
Diyos, yung
Hmm.
Opo.
pagmamahal, 'no?
Tama, tama.
Yung pag-asa po, ayun.
Ayun na yung mga hito, oh. Gumagalaw pa sila, oh.
<laughs> Ha.
Fresh po, fresh.
Tumitibok pa yung ano nila, fresh na fresh.
Oo.
Oo.
So ayun pwed Kabeli!
Ayun, sakto. Si Kabeli. Kuya Angelo!
Ay kuma kumakain sila ka Kabeli, eh.
Oh, itong mga, eh, ano, tawagin natin si ano, itong mga creator na to, pagsamasamahin natin.
Ano, ma- makikisuyo na lang po kami.
Guys, subscribe nyo, Kabeli tsaka KABUSINESS. Kabeli, meron hong dalang ano, me,
Kabeli, kamusta?
Opo, hello KABUSINESS.
ayun, kita kita.
Ayun oh, ayun oh, um
Ayun, oh, unang pagtatagpo.
Opo.
So, Kuya ah, Kabeli YouTube channel, may dala po silang hito. So, collab kayo kung anong pwedeng lutong gawin.
Sige po.
Mukhang may pangsahog naman na dala.
Opo.
Hmm.
Oo.
So, pwede nyo na rin gawing ano, adi, oh, di ba?
Content na namin.
Oo.
<laughs> Idol.
Ganun naman yan eh.
KABUSINESS, Kabeli.
Kabis Kabeli.
Oh, di ba?
Oh, 'di ba?
KaTechRAM.
<laughs> Oh, teka.
Wow.
Hmm, galing.
<laughs>
Thank you po, thank you po.
So, masaya tayo lahat.
Apo.
So, kayo talaga sobrang salamat dito. Thank you, thank you din.
May mga KABUSINESS, napapalaban yung bata ko, si Esto.
Hito, mga KABUSINESS.
Ano luto?
Papatikman natin sila ng Ilocano dish na binagoongan.
Wow.
Oo.
Buhay pa oh.
Oo, mahirap magkatay.
Kaya mo yan. Yan, the best si Esto. Pwedeng pandayo.
Basic lang naman sa akin to, siyempre.
Tayo mapapaya dyan, oh, boss.
Oo naman, siyempre.
<laughs> Basta do your best. Yan lang naman lagi.
Apo. Uh, special to eh.
Special. Di pala tayo nakabili ng uling, no? Sayang. Di bale, prito na lang iba.
Dito na lang.
Mm, deep fry.
Try oh.
Oo. Ay mga ka-business, uh, si Kabeli po.
Hello po, <laughs> mga ka-business. Ayan.
Support din po natin mga ka-business, si Kabeli.
Thank you, thank you.
Ito yung kanyang ano mga ka-business, so diskarte. Ayan. Mobile restaurant. Ang galing, di ba?
Kahit sa bukid nakakarating. <laughs>
Oo. Business minded din si Kabeli.
Opo, ah, kailangan natin dumiskarte sa panahon ng pandemic ngayon.
Oo. Tama, tama.
<laughs>
So yung mga ka-business, ah, bali lulutuin na ni Estong yung ano, yung kanyang specialty. Idol, saglit lang ha.
Opo.
Nakisuyo kami rito sa gamit ni Kabeli. Thank you so much.
Ay, welcome.
Oo.
Mantika ba? Mantika.
Bibidyohan natin yung diskarte ni Estong kasi siya ang ano rito ngayon eh. Kailangan magustuhan ni Idol TechRAM yan.
Tubig pa eh.
Brad.
Tubig pa. Simula na po tayo sa ating cooking show.
<laughs> Bira. So yung mga ka-business, ano, ah, patalastas muna tayo sandali mga ka-business. Ah, muli po, kami po ay dealer ng lahat ng klase ng mga sewing machine. Brand new, slightly used, second hand, meron po tayo niya mga ka-business. Alright, so doon po sa mga inquiries, ah, pakivisit na lang po yung Facebook page po namin, Sogo Trading. Ah, maraming salamat po mga ka-business. Alright, tuloy na panunood. Bira! Woohoo!
Po, siyempre sa una natin gagawin ay yung ordinaryong pagigisa lang.
Oh.
Mantika muna tayo. Paano ba to?
Ha?
Hello? May tao ba dyan?
<laughs>
Okay, okay lang.
Sige lang, ano lang. Ganun lang.
Ayun.
Magkano siya?
Medyo, depende naman po sa inyo kung gusto nyo marami mantika o medyo oily o katamtaman lang.
Wow.
Sa mga health conscious, di ba?
Wow.
Masyado mamantika.
Talagang ano, cooking show ha.
Ayan.
Pinanindigan mo talaga ha. So, mantika.
Painitin natin yung mantika. Mga ka-business, mga ka-belly, tama yan.
Alright. <laughs> Mga
Join team, tag
Hello po.
katekram.
team, TechRAM, yun ang pinaka-the best doon.
Yun na lang daw, Paul.
Dito lang po.
Okay.
Call dyan ang putong.
So, palit na lang natin. Palit na lang po natin.
Oh, pwede. Kasi, malal, ano eh.
<laughs> Oo.
Papalitan daw natin mga ka-business.
<laughs>
Mahirapan po daw.
Mahirapan po daw.
Oo.
Yun.
Si Chef.
Si Chef.
Chef Estong.
<laughs> Nice stuff.
Busy.
So, baliktad po kayo, Chef Estong. Dito kayo, pesto.
<laughs>
Yung cameraman po nasa harap.
Ayan, oh, so, ayan, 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 ayan.
Pasensya na po ah.
Yeah, baligtad yan.
Ay, may director po tayo. Susundin natin. <laughs>
Iwan mo, iwan mo na yung upuan.
Mali yun.
Daw po tayo, kailangan natin humarap sa ano, audience entrance.
Alalahanin mo, pamato natin kay TechRAM yan.
Natin yung dish natin.
Kailangan magugustuhan.
Ano sa inyo, marunong po kayo sa
Ito po yung piprito. Maraming maraming salamat po.
<laughs>
Ito po yung...
uminit na po. Po yung ano.
Wala po to.
Tulad nga po ng sinabi ko, depende sa inyo kung gaano kaga, uh, gaano karaming mantika yung ilalagay.
Okay.
Kung health conscious kayo, pwedeng isang bote na.
<laughs>
Prank. So,
Tignan po natin.
So, ako assistant ngayon.
yeah.
Uh, may assistant pa agad siya, oh.
Tignan po natin baka sumabog.
Yung ordinaryong
Professional na siya.
Pa-support po.
paggigisa lang naman, di ba? Medyo una ang bawang.
Ka-business yan.
Hello po, mga kabeli.
Ayan, ka-business mga kabeli. Ayun.
Okay.
Saute mo.
So may bagong chef na pumalit kay Chef A ngayon.
Tagalog, gigisahin. Yan.
Ayan.
Sunod.
Kasunod yung sibuyas.
Itong.
English.
Onion.
Ayan.
Anyan.
Onion.
Billy. Excuse me po. Dadaan po yung puntong.
Asa si Michael?
Uh,
Forma pa lang niya, malupit na. Tingnan mo naman.
golden brown pa lang, di ba?
Ken! Kailangan mo na.
Sunod natin ang luya. Yan.
Ano ang English ng luya?
Ano, hawakan niyo po to. Baka ganun-ganun yun,
<laughs>
Saute lang po natin uh,
Baka mapoy.
Stop it, stop it.
para ano, maluto yung ating mga ingredients.
Yan.
Tapos next, isunod natin yung hito. Fresh from the highway.
<laughs>
Lagay po natin, no?
Cut.
At least.
Gigisahin natin siya mabuti.
May asin na ba yan, Idol?
Uh, bagoong po ang ating pang-alat kasi binagoongan po siya.
Eh, yung sa prito mo baka wala na.
Uh, yun, kayo na pong bahala dyan.
Eh, meron.
Uh,
Oo nga pala.
Hindi, nalilibang sila eh. Nalilibang kami sa panonood sa iyo eh.
Anong pangalan po yan pagkaluto?
oh, so, uh, binagoongan.
Binagoongan na ito.
Uh, hito. Ilocano din siya.
Ay, Ilocano this.
Pero madalas po kasi lutuin to sa inuman.
Oo.
Oo, di pulutan yan.
So, may alak ba tayo dyan?
<laughs>
So, igisa lang po natin ganyan, no? Sa habang ano.
Wala saan lakasan natin yan.
Yan.
Maganda para doon yan.
Okay naman siya.
Kukulo naman, tika. Hindi naman.
Okay naman. Yun.
Hmm, maamoy ah. Malasa.
Okay.
Nalalasahan ka agad ano.
Ito, may pala.
Balik.
Wala.
Amoy ito.
Quality.
Tubig, tubig.
Mamaya maya, idol, at
Hindi, pa, para ano na kagad, ma, meron na.
tubig, kailangan natin yan.
Eh, assistant po ako eh. Kaya kailangan malis to.
<laughs> Instant ano ah.
Dagdagan natin ng konting mantika kasi marami pala yung ating hito.
Tagalin na po natin to.
Sige po, salamat.
<laughs>
Thank you for your cooperation.
Thank you for ano?
One Team Kabeli.
Corporation?
Siyempre, kabeli yan. Yung mga ano,
Kaso, ah, ka-business yan.
Oo.
Ka-business at kabeli. Nandun muna tayo sa pagluluto. Siyempre, baka mai-ano nila sa mga customer nila tong luto na to.
Oo ba?
Oo.
Diba? Magustuhan.
Isa mo lang siya ng isa. Isa.
Oh, matindi ah.
Kasi gagamitan natin siya ng
Amoy pa lang eh.
bagoong. In English, fish sauce. Diba? Tapos inaalog-alog yan eh.
Oh.
Tapos medyo tumitirik-tirik na mata.
<laughs>
Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo ano.
Hala.
Ay.
May bagong chef tayo.
Tatay TechRAM, pinapakilala ko po sa inyo yung gustong ano, tawag nito, mag-iwan ng alaala sa inyo.
Opo, salamat po, salamat.
<laughs> Si Estong, ayun.
Grabe oh. Hmm, bango, nakakagutom.
Oo.
Halo-haloin lang po natin siya.
Eh, si Tatay TechRAM in the house.
Hello po.
Kita nyo naman.
Salamat po ah. Naku.
Ilocano dish daw po.
Ah, pasensya na po, umulan, basa po kami.
Binagoongan po sa amin.
Okay lang po. Tech June.
Subscribe, KABUSINESS.
Thank you so much.
Subscribe, Kabeli.
Kabeli KABUSINESS.
Iyon oh.
Ayan.
Grabe, sarap ng amoy. Kaso sa bahay na natin titirahin.
Maalog na siya, pero depende po sa inyo kung
Opo.
Mhm.
gusto nyo kung medyo
Pasarapan pala to ng Kabeli tsaka ng ano.
katamtaman lang ha.
<laughs>
Ay, no.
Ay, ta matatalo to, prito lang eh.
Masyado para
Ah.
Oo.
Mm.
Napakaswerte naman nito. Pero mo, audience mo, oh, tingnan mo.
Mm.
Oh.
siyempre yung idol natin.
Thank you po.
Hayaan natin siyang medyo ano, uh,
Bukod tanging pinagpala.
Mhm.
sa Ilocano eh, makset yung um, na ano siya sa sarili niyang mantika.
Mat natamaan po kayo ng ano.
Hello.
Mm.
Asan si Kuya Dave? Ah, okay.
Mabasa po ng mga ano.
Ano yan?
Black pepper.
Black pepper. Nanginginig ah.
Pepper.
<laughs>
Mado po eh.
Oh.
Easy lang, easy lang. Kaya mo yan.
Isa-isa lang natin siya.
Pinaghandaan daw po talaga niya kaya nagsombrero siyang ganyan.
Mm. Opo.
So, ilalagay natin yung ating ano, stock.
Ha?
Tubig.
Tubig?
Tubig stock.
Kasi masarap to pag medyo maraming sabaw eh. Para yung sabaw, lalo na maulan, sarap humigop.
Mm.
Okay na siguro yan.
Sa ano, sa...
Iyan oh.
Sa salamat po, Tita Cecil. Thank you po, thank you po.
Luto na. Alright.
Oo, luto na eh.
Wow. Mga ka-business oh. Wow.
Uy, sarap.
Opo, tita. Ah, pamilya yan. Eh, si Tech yun, ito.
So yung mga ka-business ano, ah, patalastas muna tayo sandali mga ka-business. Ah, muli po, kami po ay dealer ng lahat ng klase ng mga sewing machine. Brand new, slightly used, second hand, meron po tayo niya mga ka-business. Alright, so doon po sa mga inquiries, uh, pakivisit na lang po yung Facebook page po namin, Sogo Trading.
Uh, maraming salamat po mga KABUSINESS. Alright, tuloy na panunood. Bira! Woohoo!
Dapat pala meron tayong ano.
Oo.
Talaga tong bata na to. Dapat nga, tuloy mo, maligo ka kaagad.
Si Dave, oh. Dave, kumakain ka ng ganyan na. Si Tek Jun.
Ah, wala pong hinihindian yan. Ay, lalo naman po ako.
Tek Jun.
<laughs>
<laughs> Luto na, uh, tawag nito, sinigang.
Sinigang po ang tawag dyan.
Oo, sinigang sa bagoong.
Bago.
Oo.
Sinigang sa bagoong. Ano ngayon lang po ito naluto o...
Nahito. Ah, niluluto daw po yan doon sa kanila.
Ah, niluluto.
Tikman natin dito. Paano?
Yun, oh, titikman na ni Idol TechRAM.
Sige, tatay. Sabaw lang tayo.
So, ayaw mo naman. Eh, para ano matitikman.
Yun laman.
Wala po yung ano niya.
Rekta na.
Ay, doon na.
Kasi ano naman eh. Yan na yun naman eh.
Wow.
Wow.
<laughs> Dito ka, kuya.
Ano mo lang. Ay, hiwain mo na yung laman.
So malalaman nun natin gaano po kagaling magluto si KABUSINESS.
Yan.
Yung kasama yung Kuya
Si Estong po.
Si
Estong.
Opo.
Mm-hmm.
siya po si Istong, ano niyo po siya?
Ah, opo, parang body-body po.
Niyo po, ganun. Hmm.
Oo, oh, yung sabaw, kuya. Wow.
Ano?
Wow.
Oh.
<laughs> Mga ganun ah.
Uh,
Thank you, Kuya Dave.
so si tatay naman titikim.
Sarap ng sabaw to.
Patikim, patikim.
Asim, asim.
Subukan mo ko.
Asim, asim.
May tinik. Mm.
Asim sabaw.
Kakaibang tirada.
Ako naman.
Yun, si Idol TechRAM.
Ako naman titikim. Pagka pasado kay kuya, pasado din sa akin. Pero tignan ko muna.
Yun.
Mm.
Hmm, pwede.
Yeah.
Pwede kang umulit.
Oh.
Masarap.
Mm. Tsaka ano, buhay pa tong mga to kanina eh.
Oo.
Sariwa. Thank you po.
Thank you po, KABUSINESS.
Salamat. Salamat na marami.
Salamat po, KABUSINESS. Salamat po, no?
Eh mga KABUSINESS, ah, nagustuhan nila. Thank you naman po na marami.
Grabe ni Kuya Ka, Ka Estong.
Oo.
Grabe.
Iyan ba'y mayroon bang restaurant yan o ano?
Wala naman po.
Ah, wala.
Sa bahay lang.
Talagang hilig lang magluto.
Opo.
Stay, thank you na, Kuya.
Ayun mga KABUSINESS, ah, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin today. At na-meet natin yung mga idol natin.
Thank you, guys. Salamat po.
Tech June, si Dave, tapos si Tatay TechRAM. Maraming maraming salamat po.
Mm, sarap niya.
Nga.
Titirahin namin to sa bahay.
Uh,
Oo. Yung mga KABUSINESS, ah, yung nabanggit kanina ni ano ni Tech June, yung about dun sa pagbibigyan ng sewing machine pagka may mayroon na sila napili na pagbibigyan po, uh, beneficiary, ah uh, tayo ang magse-set up mga KABUSINESS.
Mm. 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 Yes.
Tutulungan natin sila para i-guide yung mapagbibigyan kung paano yung tamang paggamit.
Tama.
Ayun. Maraming salamat mga KABUSINESS.
Yes, mga technicalities.
Thank you.
thank you, guys. Love you, love you, love you po.
Love you po. Never say goodbye. Tomorrow is another day.
You know, lupit na lang.
Bira.
Yung palang mga mga tirada ni Kuya.
Thank you.